Hello, magandang gabi guys. Naway masuportahan nyo po ang aking YouTube channel na Tanayans. For the Beach News natin guys. Ito, tingnan natin yung mga mga labandero. Ayan.
Sana all.
Ayan guys, yung kapatid ko guys. <clears throat>
Dosi nga lang eh.
Ginagawa mo.
Pwede mo na yung ano mo.
Ay pre.
Ginagawa mo.
Eh, sarap niyan. Yeah, boy. Tapos muna kumain ng balot, di ba? Ako niyan. Oh, si Ner, ang sipag naman ni Ner, oh. Naglalaba siya, oh. Ayan, yan ang labandero.
Sana all.
Tigasin yan sa lahat ng bagay. Tigasaing, tigalaba, tagalinis. Pero yan ang mga sipag talaga. Ayan, pinakaano talaga yan.
Sarap ng balot.
Ayun, nakakain pa ng balot, guys. Ayan.
Guys, ngayon lang kami kumain ng balot ulit.
Oh, nakakain sila guys ng balot. Ayun, oh. Grabe naman guys. Ang sarap ng kain nila ng balot. Ang guys, ito um, mamaya. Ako naman guys, mamaya uh, kakain lang ako ng ano, uh, prutas guys, para lumakas ang aking resistensya. Ayan. Ayan guys. Uh, sobrang sipag po talaga yung ka-workmate ko na yan. Uh, wala po kayo talaga masasabi. Talagang sobrang sipag po talaga. Ayun guys. Yun talaga guys. Siyempre, nasipag talaga eh. Sa paglalaba, kailangan talaga yun. Ayan. Yun guys. Ah, thank you, thank you sa inyo guys. And God bless you all. Ay, lakas. Ayun oh. Oh. Oh.
Saan si Casey Neto? Taas?
Kasama si Randy?
Saan?
Ay, hindi.
Kumakain yata eh.
Hmm.
Yun guys.